Narinig mo na ba ang term na G A S C? Ano nga ba ang G A S C? Ang General Assembly of Student Councils o G A S C ay isang biannual na pagtitipon ng mga college at university level student councils sa buong U P system. Inoorganisa ito ng Office of the Student Regent alinsunod sa U P Charter of two thousand eight. Ginaganap ito sa iba't ibang constituent universities gaya ng U P Cebu at U P Mindanao noong twenty twenty-three. Ngayong linggo, gaganapin ang ikalimamput-anim na G A S C sa U P Visayas sa Miagao, Iloilo Campus. Ano naman ang ginagawa kapag may G A S C? May dalawang pangunahing bahagi ang G A S C. Una ay ang unit reports, kung saan ibinabahagi ng bawat University Student Council ang kanilang mga naging danas mula sa mga naging pagkilos, mga napagtagumpayang kampanya, pati na rin ang mga pagsubok na kanilang hinarap sa loob ng nagdaang semestre. Dito, binibigyan din ng pagkakataon ang mga konseho upang magpahayag ng kanilang pagsuhay o manifestation sa mga naging danas ng bawat campus. Ang pangalawang bahagi ay tinatawag naman na resolution building. Matapos pag-usapan ang mga naging danas at pagsubok ng bawat C U, nagkakaroon naman ng malawakang diskusyon upang pag-isahin ang mga kampanyang bibitbitin ng mga konseho ng buong U P system. Ang mga resolusyong ito ay maaaring nakatuon sa mga issue sa loob ng unibersidad, gaya ng pagtutol sa budget cuts at campus militarization o mga isyung pambansa, gaya ng kampanya laban sa pag-atake ng Estado sa mga human rights defender, indigenous people at mga mamamahayag. Hindi maipapasa ang isang resolusyon hangga't hindi sumasang-ayon ang lahat ng konseho. Sa G A S C rin pinipili ang susunod na student regent pagkatapos ang isang akademikong taon. Ang student regent ang nag-iisang kinatawan ng mga estudyante sa Board of Regents, ang pinakamataas na decision-making body ng unibersidad. Bakit kailangan makialam ng mga ordinaryong mag-aaral kung mga konseho lang naman pala ang kasali? Bilang mga iskolar ng bayan, responsibilidad natin na makialam at makibahagi sa mga kampanyang binibitbit ng sari-sarili nating konseho. Bilang mga kinatawan natin, kailangang nagtutugma ang kanilang mga panawagan sa mga nais nating ipaglaban, sa loob o labas man ng pamantasan. Maaari rin itong maging paraan upang gawing accountable ang ating mga konseho. Maisasakatuparan ba nila ang mga naipasang resolusyon? Tutukan ang komprehensibong pagbabalita ng iba't ibang publikasyon ng U P System kasama ang Tinig ng Plaridel ngayong ikalimamput-anim na G A S C.